Hi guys! Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon! Ayun, kagigising lang natin guys. And for today's video guys, day off natin today is Tuesday. So, yun nga, na tanghalian tayong gumising. Actually, hindi na tanghali eh. Hapon na. Mga one thirty na po ngayon. And nakapagtimpla na ako ng kape pero hindi ko pa iniinom dahil eto nga, bumaba tayo dahil uh, pupunta tayo sa isang uh, Arabic bakery. Kasi gustong gusto ko kumain nung yung bread ng uh, Morocco. Gustong gusto ko siya. And natikman ko siya uh, two times na yata. And then nakita ko ulit na kumakain yung kasama kong Morocco, and then tinanong ko kung saan siya bumibili ng tinapay na yon, and tinanong ko kung magkano ang isa. Sabi niya two dirham. So meaning to say, parang ano siya, parang parang kumbaga sa kanila dito two dirham, sa atin naman is two pesos. Pero magkaiba yung uh, uh, currency ng pera ha. So yun, pupuntahan nga natin yung bakery na yun, which is malapit lang naman sa amin. Pero kaso nga lang, napaka sobrang init. Yung magdadalawang isip kang lumabas kasi ang sobrang init ng panahon na ngayon guys, as in. Napakainit. Yung tipong ang sakit sa balat na parang kinakagat ka ng init. Pero laban pa din kasi nga uh, nagki-crave tayo ng bread na yon. And actually, dapat hindi na ako lalabas kasi nga iniisip ko, ang init-init talaga. Pero dahil gustong-gusto ko talaga yung parang hindi, hindi mapakali yung utak ko. Kaya ayun, bibili tayo. Pupuntahan na lang natin. Actually guys, meron akong friend dyan na sa salon na yan. Dyan sa salon na yan, ah, nagta-try na din siyang mag, ano, nagta-try na din siyang mag-vlog. Ah, nagtatanong siya sa akin kung paano magganyan, ganon. Ganon. Pero actually, late na siyang nagtanong sa akin. Meron na siyang uh, account. So, nagta-try-try din siya. Ganon. Pasensya na guys sa yung ano natin, yung yung uh, camera natin medyo malikot kasi Ah, nakapayong tayo. Eh, hinahangin tayo sa payong. Pero yun nga lang kasi napaka sobrang init. Sayang naman to dito, oh. Yung parang ano, yung parang ukay-ukay shop nila dito, magsasara na. Pero hindi siya ukay-ukay guys. Parang, alam mo yung ano, kasi nga medyo mahal yung ano nila, mga paninda nila. Tapos hindi naman ganun ka-quality or kaganda yung mga ano nila, mga mga damit, short, mga ganyan. Mga, basta yung mga display nila, hindi ganun siya, hindi ganun ka-quality ko, parang hindi worth it ang babayaran mo or pagbili mo ng isang, isang damit lang or dalawang damit, ganun. So ayan guys, nandito na tayo halos sa tapat ng bakery. Pakita ko sa inyo. Ayan, dito sa bakery na yan. Dito tayo sa bakery na yan bibili ng bread. Yun nga lang, hindi ko alam kung anong pangalan ng bread na yun. Nahihiya ako pumasok kasi hindi ko alam yung pangalan ng bread. Pero pasok na rin tayo para bumili. So ayan guys, nakabili na tayo. Ayan. Dalawang piraso yung binili ko. And ipapakita ko sa inyo pagdating ko sa bahay para makita nyo kung anong klase siyang uh, bread. So anyway, pauwi na tayo, pabalik na tayo ng bahay kasi napaka sobrang init pa guys. Hindi tayo pwedeng lumabas agad ng ganitong oras o basta-basta dahil napaka sobrang init. Summer na kasi ngayon dito sa Dubai, alam nyo naman. And alam nyo ba yun sa, sa legs ko, parang init na init na ako sa legs ko. And tawag niyan, napakainit guys, as in init. Alam nyo yun? Yung konting lakad mo lang, pagpapawisan ka na. Yung konting ano mo lang, uh, pawisan ka na. Ay, hindi ko alam ko tuloy kung bibili ba ako ng uh, uulamin ko. So anyway, baka mamaya na lang ako bumili ng uulamin ko kasi eto for sure mabubusog na ako dito sa bread na to. And hindi naman ako ganoon kapalakain pag nasa bahay ako. So ayan guys, ah, uh, pakita ko sa inyo ang grabing kainit ng panahon ngayon.
So ayan guys, kita nyo, grabing init. Init. Ang gaganda ng mga building, no? Ay nako. Grabing init. May heat stroke ka talaga kung hindi ka pala inom ng tubig. Ayan po yung bahay namin. Yung parang dirty white ang color. Dirty white na nagmumukhang pink siya. Ganyan. Yan po yung bahay namin. Yung building namin actually kung saan ako nakatira. Ayun, kita nyo guys, ang init. Woo! Ganon, ang init. Ay, nililipat pa yung payong natin. Yung payong ko bumabalibag pa. Bumabaligtad pa yung payong ko. Ayan, kailangan natin ano, ah, kailangan natin mapayungan din yung cellphone natin kasi baka ma-overheat ang ano natin, yung payong natin, pumutok lang bigla. So ayan guys, nandito tayo sa baba ng building namin. Ayan, nakakahingal. Alam ko, oh, di ba ang lapit lang na lakad ko pero hingal na hingal na ako. Ayan. Nandito tayo mismo sa building. Huy, grabe. Nag-ano lang talaga ako, nag-crave lang talaga ako nitong uh, bread na to. Kaya, kaya tsinagaan kong puntahan. Kaya tsinagaan kong puntahan at bumili. Kasi masarap talaga siya sa kape. And masarap talaga siya kainin dahil sa sobrang lambot niya at uh, yung parang uh, crispy bread. Ayan, dito tayo. Uy, grabe ang init sa labas. Ayan. Papakita ko muna sa inyo dito ang bread na binili natin kasi may sounds tayo doon sa loob ng kwarto na rin. So ayan guys. Tingnan nyo, napakalaki niyan oh. Napakalaki niyang tinapay na yan oh. Halos mag-iisang dangkal ng kamay ko. Ayan, malaki yan. Yan pabilog. And then dalawa yung binili ko para kahit papaano, uh, maubos ko man yung isa. Meron akong pang snack later.
So, yun guys. So, dito tayo sa kitchen na kumain kasi yung kasama ko sa kwarto is nagpapasound siya. Kaysa naman doon tayo kumain tapos uh, nakakarinig tayo ng music and makopyright tayo habang, habang nagre-record tayo ng video. So, eto na yung bread guys. Napakalaki niya. Oh. Tingnan nyo guys. Isang, halos isang dangkal ko. Napakalaki. Oh. Diba? And nandito na yung kape ko. Dinala ko yung tumbler ko galing sa salon. And kasi meron ako dong ano, mga coffee nga, coffee, uh, coffee cream and tawag niyan, uh, sugar. So, like my name, Sugar. So, nagbaon ako ng kape para hindi na ako gumastos pa ng pambili ng mga three in one. Kasi masyadong ano na, uh, magastos na. Alam niyo yung Francis na tinapay? Sa Pilipinas, di ba may Francis ang pangalan na tinapay? Parang ganun siya ka, kalasa. Pero yung style niya lang kasi pabilog. Pero meron silang tinapay na ganun dito ha. Pero hindi siya ganun ka parang yung matawag na Francis talaga na bread. Pero ito worth it talaga, ang sarap. Nung, nung pumunta ako sa ano, sa bakery nga, tinanong ko pa kung meron silang ano, kung meron silang ganitong bread. Actually, hindi ko siya masyadong natanong. Yung hinanap-hanap ko siya kasi nakita ko dun sa uh, malapit sa counter ng bakery, yung parang meron silang yung parang naka-file na, ano ba yung parang tray nila. Ayun, nakita ko tapos sabi ko, uy, I want this bread, ganyan, ganyan. Sabi ko, magkano? Ganyan, ganyan. Sabi niya, two point two five pills, ganyan, ganyan. Sabi ko, ah, I want, I want to uh, dirham. Yun nga lang, hindi ko pa natanong kung anong pangalan ng bread na to. Pero anyway, meron naman akong kasama sa salon na Morocco, dalawa sila, tsaka isang, ano ba yung isang lahi nung, basta halos katabi ng Morocco country. And lagi silang nagdadala nito, kaso nga lang, isang, isang piraso lang lagi ang dinadala nila. So, bukas, itatanong ko. Kasi guys, sa isa lang guys, busog na busog ka na. Ay, ang sarap talaga ng pagkatimpla ng tinapay na to. Parang mas masarap siya kung, kung medyo mainit pa siya. Kasi parang pag ganito na parang ano siya, crispy na siya. Ang lutong niya talaga. Mm. Mm. Ba lutong? Mm. Kahit sa ano ko na, loob ng bunganga ko, ang lutong pa rin. Mm. Mm.
May ganito kalutong na tinapay sa Pinas, yung mga parang parang na-overcook siya ng konti. Pero ito talagang ganito talaga yung pagkaano niya. Ganito yung pagkaluto niya. Tingnan niyo naman, hindi ba siya, um, yung color niya golden brown pa. Hindi talaga yung napaka ano lutong na lutong. So anyway guys, thank you so much. Magpapaalam na po ako kasi after nitong kumain, hindi ko alam kung anong gagawin ko. But I know, nasa bahay lang ako. Siguro maglilinis ng kwarto. Mag, uh, gagawa ng paraan para may mai-live tayo for today's day off. So thank you so much guys. Please don't forget to like, comment, and share. Lalo-lalo sa inyong pag-comment para kahit papaano naman ma-appreciate ko kayo kung sino man kayo. And please, ilagay nyo sa ilagay nyo sa comment section kung saang lugar kayo or anong lahi kayo. Okay, see you in my next vlog guys. Thank you so much. I love you all. Bye!